What is up mga kabitsin, no? Uh, meron nag-request sa atin kung paano ba uh, mag-chop ng tag thirty-five to forty pesos na pang fried chicken nila sa business. So ito, meron tayong manok dito ngayon. Meron tayong one point one kilogram. Yan, atin itong i-chop ng tag thirty-five pesos lang. Yan. Tapos, atin itong hatiin sa gitna. Yung mga excess na mga fats or skin, atin itong tanggalan para meron tayong extra na income. Pagka kasi naipon to, uh, malaking tulong din to sa ating negosyo, no? Ito, yan, mga nakaipon na yan sa akin. Tapos, atin itong hiwain ng dalawang beses lang. Yan, no? Yan, isa, dalawa. Yung thigh part, medyo malaki. Pwede nyo itong ibenta ng forty to forty-five pesos. Ito, thirty-five to. Yan. Yung drumstick, thirty-five. Ito, forty to forty-five. Nakadepende po sa inyo, no? Kailangan natin na tumubo sa ating mga binibenta kasi mahirap magnegosyo na wala tayong kinikita. Tapos dito, hatiin natin. Wag, wag yung sa ano ha, sa may gitna ha, dapat sa gilid lang ng buto para hindi masira itong part nito. Yan, pati yung sa gitna din ng buto ng breast part ay wag niyo siyang sirain, dapat naka-center siya para hindi mawasak yung breast part banda. Ayan, ganyan. Tapos yung wings, lakihan natin kasi tag thirty-five tayo eh. Ganito lang. Ganyan. Ay, medyo malaki yan. thirty-five. Tapos dito, isang, isang part na to. Ayan. thirty-five to forty kasi puro laman to. Yung leeg naman, benta natin ng fifteen. Yan, ganyan, fifteen na yan. Tapos sa wings. Tapos ito. Yan. So bilangin natin mga kabitsin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pang, pang sampo yung leg. Pero wag mo natin itong isama. Basta fifteen ang bintahan dito ha. So ito yung ating ano no. Para sa akin lang, gusto ko ito yung ibenta ko sa akin lang, forty-five talaga to kasi sobrang laki nito. Yan o, buong thigh part. one, two, forty-five, forty-five bawat isa. Ito naman pwede po forty. Yung mga breast part. Yan, kasi purong laman to eh.
forty. Tapos ito, wings at drumstick na may mga laman-laman. Malaki yung size, tag thirty-five. So kayo nang bahala mag-compute kung magkano ang inyong tutubuin. Magbibigay lang ako ng idea, pero para sa akin kasi, yung mga mabenta sa akin ay twenty-five pesos. Pero ito, para sa nag-request lang. Sana nakatulong. Bye-bye!